Tapos dito tayo sa taas ng ano, sa bangin. Yung ibaba natin ay dagat. Ayun, napakalaking dagat guys. Sobrang lalim ng dagat, napakalaki. Maghanap ako dito ng ano guys, ng dahon ng niyog. So, ang dahon ng niyog eh, gagawin ano, puso. Magpuso kami guys, babaunin para pangbaon. Hanap ako ng malaki-laking ano, dahon. Liliit kasi ng mga dahon. Yung malalaki kasi nasa mataas. Mataas naman kasi. Naghanap ko ng malaki-laki. Liliit eh. Ito. Mataas, malaki to dito. Try natin kung malaki yung dahon itong niyog na to. Hindi ko kaya umakyat sa malalaking niyog. Dito lang guys, maliliit. Tingnan natin malaki yung dahon. Tingnan natin kung malaking dahon. Eh, liliit talaga oh. Liliit. Pag nagawa ito, maliliit lang yung puso. Kasi napakaliit eh. Kaya makaakyat ng ano, malalaki. Yun dito pala, sa kabila. Dito, mas malaki yata dito. Tingnan natin. Kuha lang tayo ng ilang piraso. Ay. Ito pala ito. Ito. Liliit pa rin talaga. Hindi tayo makaakyat ng ano, mataas. Ito, ito, ito. Ay, ito, pwede na to. Pwede na pala to. Pwede na to. Ito, malalaki na to. Pwede na to guys. Okay lang. Takpan ko lang yung kamera para makaputol. Yan, yan. Takpan ko lang. Kita ba? Kita ba kita? Ayan.
Putol. Ilang piraso. Pwede na to. Okay guys, pwede na to guys. Kaya maliliit lang talaga siya. Hindi talaga siya gaanong kalakihan. Ayos na to. Tara, magawa na tayo ng puso.